Mapagpalang Biyernes po ulit sa ating lahat. Ang ating pong panibagong paksa ngayon ay tungkol sa Tiw-tiw. Ano nga ba po ba ang ano, Tiw-tiw kung tawagin? So para po sa mga hindi nakakaalam, ang Tiw-tiw po ay isang napakaliit na uri na uri ng nilalang na hindi natin makikita, o kung makita man ay iilan lang yung may pangatlong antas o tinatawag na may third eye, yung may mataas na spiritual. Uh, sila lang po yung mga nakakakita nun na hindi nakakita ng pangkaraniwang tao. Katulad ko rin po, karaniwang tao rin lang po ako na hindi hindi po ganong bukas ang aking pangatlong mata. At ang Tiw-tiw po ay pinaniniwalaan na isang uri rin ng ano, hindi nalalayo sa duwende, kasi yung duwende napakaliit lang yan. Halos kasing taas lang ng bote ng gin ang duwende. So kung kasing taas ng bote ng gin ang duwende, maaaring ang Tiw-tiw ay ganun rin ang size. Ilang inches lang. So, ang ating puntatalakayan ay yung gamit ng Tiw-tiw na panibagong vlog po, panibagong paksa. At nais ko lang pong mag-shoutout po sa, sa aking viewers, sa masugid kong viewers, sa masugid kong mga taga-subaybay. Uh, dati po ninety subscriber lang po ako. So simulan nag-vlog ako, uh, pumatak po ito ng ninety, one hundred, one hundred five, one hundred ten pataas, hanggang sa naging three, ayan, three hundred seventy-four subscriber na po tayo. Uh, out of one hundred twenty-five videos. So game. Ang ating pong paksa ngayon ay tungkol sa Tiw-tiw. So pinaniwalaan na ang Tiw-tiw po ay kas uri, kauri, o hindi nalalayo sa uri ng duwende. Uh, sa mga sinaunang tao po sa naniniwala, uh, o sa mga baguhan pa lang ating pong tunghayan ang gamit ng Tiw-tiw. So ito po yun.
Bagong gamit. Bali, kung makipapansin nyo po is parang ordinaryo lang po siya na ano. Parang ordinaryo lang na gamit, pero pambihira po ito. So, bakit ko nga po sinabi na pambihira? O, ayon ito sa may-ari. Ito yung nakita niya sa gubat. Siya ay nagtatabas. So, hindi ko na sasabihin kung saan pong lugar. Isa rin po sila na may mga karunungan sa mga ganyang bagay. At tayo po ay tatalakayin natin ito. Ito po ay parang balat po siya na parang balat lang po siya na ano, na ordinaryo. Pero kung pakatitingnan mo o sa may mga tangan dyan, sa may mga third eye, yan, makikita nyo. So ano nga po ang kakayahan nito? Ito po ay niratrat na ng Armalite. So yung Armalite naman pong yun ay with license po yun. So pinagbabawal rin po gumamit ng baril ng walang permit to carry eh. Uh, hindi ko na po sin- sasabihin kung kanino <laughs> galing yung Armalite na yun at pinakang mataas na pagrespeto. At isang confidential po yun. Uh, ito siya. Ito yung kabila niya. No, bali ito, ang gamit po, ididikit niyo po sa katawan. O, as ex- example po natin ay ang ano, ito, dahil wala po akong tagahawak eh. Ito. Baling kakayahan po niya ay, yan oh, halos dumidikit po. Dumidikit po sa balat. Yan. Para siyang rubberized na bumabanat. Yan. Yan. Kung makikita mo, parang isang simpleng ordinaryong benda lang. Pero ito, itong gamit ito ay kakaiba po. Parang kasing kulay na siya ng balat. So, bali ito ay hindi ko po ito sinasabi na sa na akin pong gamit kasi wala pa pong permiso na ibinibigay sa akin ng ano ng may-ari. So, aking ipinakita lang po para may panibagong content po tayo. Uh, at isang mapagpalang Biyernes po ulit sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa sa walang sawang pag ano, pagbisita sa aking munting channel. Mabuhay po kayo sa mapagpalang Biyernes.